Huwag ka na tumakas. Papahirapan ka nila oras na mahanap ka nila. Alam mo yun kasi yun ang ginawa nila sa akin.
Hindi ako magpapahuli.
Napakadelikado ng iniisip mo.
Hindi mo ko mapipigilan. Kailangan ni Empoy ang pag-aalaga ni Nanay.
Lagot tayo lahat kapag narating to kay Madam. Pag nagsumbong ka, baka mapano yung magkapatid. At gaya ng sabi mo, baka lahat tayo madamay sa parusa.
Sino ka ba, ha? Bakit ang hilig-hilig mo magmarunong?
Kaya ka nga natutong maggawa-gawa ng kung ano-anong kwento eh dahil dito sa baklang to, di ba? May sinasabi ka pa sa akin na tinutulungan kang kaibigan dahil nawawala ang anak?
Dahil yun ang totoo.
Insecure sa beauty mo, day.
Pero hindi ko naman gusto magkagulo sila, no? Tumutulong lang si Rick, napahamak pa. Kapag nagkagulo yung mag-asawang yun, hindi kasalanan ko pa.
Mula nung naging tayo, kahit kailan, hindi yun naghabol. So please, Carmi, huwag mo na ulit sasaktan at papayin si Gordon dahil wala siyang ginagawang masama sa'yo.
Saan tayo ng drugstore? Bakit ang gagawin natin dun? Bibili ako ng gamot sa Empoy. Pinapairal mo na naman yung puso mo eh.
Huwag mo muna hanapin yung kuya mo, ha?
Bakit po?
Pinuntahan niya yung nanay niyo.
Ano?
Nay?
Kailangan malaman to ni Chang.
Kung sana ito paabutin kay Madam, baka si Empoy pag-initan niya.
Kuya Julio, huwag mo na pong isumbong si Kuya. Hinahanap niya lang po si Nanay.
Alam kong wala akong karapatan para humingi ng pabor sa'yo. Pero nakikiusap ako. Kung may sumbong si Bayani.
Sige na po, Kuya Julio.
Hoy, asan yung katabi mo?
Hindi ko po alam.
Hoy! Hoy! Ikaw, Peewee, lapit dito. Asan si Maricel?
Pinapakain lang po ng tanghalian si Empoy, madam.
Eh, ba't siya nagpapakain? Eh, di ba ando si Bayani? Lumayas ka sa harap ko. Chupe! Nakakalokang babae talaga sinusubukan ng hangganan ko. Tumatakas na naman sa trabaho.
Sige na po, Kuya Julio.
Sige na, Empoy. Sige na. Baka mabunot ko.
Hoy, Maricel! Anong ginagawa mo dito? Ha? Tumatakas ka na naman sa trabaho? Ikaw, anong ginagawa mo dito, ha? Ikaw talagang babae ka? Kabago-bago mo pa lang, mapapel ka na rito! Ha? Bakit ikaw nagpapakain? Asan si Bayani? Ha? Empoy, asan Saan ang kapatid mo?
Nay!
Bayani, anak.
Nay! May sakit po si Empoy. Sunduin niyo na po kami. Miss na miss ka na po namin eh. Siguro po, pumunta po kayo dun sa lugar kung saan niyo po kami iniwan eh. Kaso, may gumawa po sa amin. Hinanap niyo po ba kami, Nay?
Bakit ka ba pumunta pa dito? Bumalik ka na nga doon!
Bakit po kayo nagagalit? Hindi po ba kayo natutuwa na umuwi po ako dito?
Kapag nalaman ng sindikato na bumalik ka dito, lahat tayo malilintikan! Kaya umalis ka na! Bumalik ka na doon!
Nay! Nay! Nay, ayaw na po namin doon! Nay, sunduin niyo na po kami! Kapag sinundo niyo po kami doon, sigurado, papayagan nila kami makaalis, Nay! Nay, kayo naman may karapatan sa amin, di ba?
Wala na! Pagmamayari na nila kayo! Binenta ko na kayo sa kanila, kaya bumalik ka na doon! Alis na!
Si Bayani nagbanyo. Nagpaalam sa akin. Kaya ito muna si Maricel nagpapakain.
Banyo! Banyo! Kanina pa banyo ng banyo yung batang yun ah!
Eh, yun na nga ho eh. Eh, mukhang sumama yun siya ng bata, kaya kay Maricel na ibinilin ko si Empoy. Eh, sabi ko nga sa kanya, pumasok na agad sa loob. Ako nang bahala kay Empoy. O ikaw, magtrabaho ka na dun. May hahabulin pa tayong kota. Tama si Chang! Bawal ang tatamad-tamad dito. Sige na! Ako na bahala kay Empoy.
Sayaw!
Empoy, gamot mo.
Oh, ikaw, anong tinatayo-tayo mo dyan? Magtrabaho ka din. Halika. Dalhin niyo yung batang saksakan ng arte ni Gary. Doon sa meeting place. Magmabayad na daw yung mga magulang. Sige na, galaw-galaw na.
Sige, Chang.
Ingat. Oh, ikaw, malaki ka na. Siguro naman pwede mo nang pakainin ng sarili mo, di ba?
Hindi ako naniniwala! Hindi totoo ang sinabi mo! Hindi mo magagawa to!
Totoong sinasabi ko, Bayani! Sawang-sawa na ako sa pag-aalaga sa inyo! Pagod na pagod na ako! Kaya bumalis ka na! Bumalik ka na doon!
Nay! Papakabait mo kami!
Bakit tigilan mo na katatawag sa akin ng nanay? Umalis ka na! Bumalik ka na doon! Alis na!
Nay!
Alis na! Alis na sabi!
Tama na!
Alis na!
Nay!
Alis na!
Nay!
Balik na!
Nay, sige na, Nay! Buksan mo to! Nay! Nay!
Empoy, mabilis lang ako ha. Kinakamusta lang kita. Nagsabi kasi ako na magbabanyo lang ako. Baka mapansin ni Madam na wala ako.
Ate Maricel, napuntahan na po kaya ni Kuya si Nanay? Masusundo niya na kaya kami?
Dapat maniwala tayo na oo. Alam mo ba, yung bata na nakasama ko sa safe house, babalik na siya sa pamilya niya. Makakauwi na siya.
Buti pa siya.
Kaya ako nga kinukwento sa'yo, para hindi ka mawala ng pag-asa. Kasi malay mo, bukas, makalawa, makakabalik na tayo sa pamilya natin. Ako sa mama ko. Kayo naman ni Bayani, sa nanay niyo. Hmm?
Manahimik ka!
Let me go! Let me go! Daddy!
Manahimik ka! Tara! Tara, tara! Baba! Baba!
Daddy! Help me! Let me go!
Nicole, anak!
I wanna go home!
Manahimik ka! Sige, Julio, tingnan mo!
Daddy!
Ito na po.
Daddy! Daddy!
Buksan mo!
Ito na po.
Daddy!
Tara!
Kung mag-alala, anak, nandito na daddy.
Yung isa! Bilis! Sibat! Set up to! Ay, anak ng...
Wag!
Huwag kayo magpapaputok! Hey! Hey! Magpaputok kayo! Sige! Papatayin ko itong batang to!
Para awa niyo! Huwag niyo sasaktan ang anak ko!
Sige, magpaputok kayo!
Nicole, anak!
Huwag kayo susunod, ha? Huwag kayo susunod! Pasasabugin ko buong nito!
Huwag kayo magpapaputok, please! Baka tamaan ang anak ko!
Bilis, dali, dali, dali!
Wala sa usapan nito! Chief! Bakit kayo nagpaputok? Wala sa usapan, bakit? Bakit nagkaganon?
I want my daddy!
Tumahimik ka! Tumahimik ka!
Wala na. Hindi na sila nakasunod sa atin.
Bad trip na ako dun ah. Bahala siya! Wala na siyang anak! Ikaw, ha? Ito, tanda mo ah. Ito, isaksak mo sa kukote mo. Hindi na kita ibabalik sa daddy mo. At dahil hindi ka naman mapapakinabangan, ako mismo papatay sa'yo! Ha? Tumahimik ka! Hindi ka na makakauwi!
Sana po, nakarating ng ligtas si Bayani sa nanay niya. Sana po, magtagumpay siya sa plano niya. At sana po, huwag kami mabisto. Sorry po, Lord, kung nagsinungaling ako. Gusto ko lang po makatulong kina Empoy eh. Salamat, Aa. Ay, hindi mo pala ako naririnig. Halika nga dito. Aa! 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 Ito. Ayan. Tignan mo to, ha? Ayan.
No! I don't want to
Pasensya ko sa'yo, bata ka!
No! No!
Kasalanan to ng magulang mo!
Let me go!
Uy! Ito lang! Ha?
I want to go!
Julio, kamusta ka?
Okay lang ako, Chang.
Ha? You want to go home? Ha? Wala ka na sa langit. Nasa impyerno ka na! Ha? Na dahil sa'yo, muntik nang mamatay ang pamangking ko. Ha? Bobo! Bobo magulang mo! Diba? Nagdala ng pulis? Ha? Bakit nagdala ng pulis? Ha? Bobo! Bobo! No! Bobo! Bobo!
Tama na ho! Madam, tama na ho! Ako na lang yung saktan niyo! Ah! Ikaw ang sasaktan ko! Bravo, mga bata! Meron tayong bagong bayani! Gusto mo siyang isalba? Pwes sige, salba mo yung maarte na yan. Saba mo sa pagtatrabaho! Tayo rito. Tayo kayo. Ha? Ha? Po! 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 Nicole? Welcome to hell!
Dugo ko na, Ate Maricel.
Huwag masyadong maingay. Mas lalo pang magalit si Madam, ha? Ito na lang gawin natin, ha? Sundan mo lang ako. Tatahi lang tayo, ha?
Wala namang makapagsabi sa akin kung saan nakatira si Robert. Ibig sabihin, sa pulis na naman ako lalapit.
Sabi niyo, maibabalik niyo ang anak ko. Bakit pumalpak? Bakit hindi niyo nabawi si Nicole?
Natunugan ng mga kidnappers na may mga pulis.
Eh sana hindi na lang kayo sumama. We are willing to pay. Sana kasama na namin ang anak namin ngayon.
Mawalang galang na po. Tinawagan po kayo ng mga kidnappers? Ano po sabi nila? Ako po si Gordon. Ama po ko nung isang batang kasama ng anak niyong kinidnap. Baka naman po may balita kayo sa kung nasaan ng mga anak natin kasi ako po wala akong kaalam-alam eh. Ano po ang sabi nila sa inyo?
I'm sorry pero hindi ka namin kilala. At hindi rin kakilala na anak namin ang anak mo.
Ako nga yung ama ng isang bata. Dalawa po silang kinidnap dun sa CCTV. Ano pong sabi ng mga kidnappers sa inyo? Sabihin niyo naman sa akin kung anong balita niyo tungkol sa mga anak natin. Magkasama pa rin ba sila?
Ang kulit mo ah!
Sir, relax lang.
Bakla ka? Siguro, kasabwat kayo ng anak mo at ng mga kidnappers.
Grabe naman ho kayo.
Bakit?
Nasaan ang anak namin? Nasaan si Nicole? Mga siraulo kayo? Palibhasa wala kayong alam kundi pangingidnap.
Hoy! Grabe naman ho kayo magbintang!
Teka, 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 sandali lang ho. Mag-iingat ho kayo sa binibintang niyo, ha? Kaya kong patunayan sa inyo na hindi sila yung kidnapper o kasabwat. Eh pareho lang ho kayo naghahanap eh.
Paano na ngayon to? Sir, hindi namin ito pinababayaan. Gumawa kami ng panibagong plano. Ang mabuti pa, umuwi na lang kayo para makapagpahinga.
Zack, maraming salamat ha. Akala ko eh, masasaktan na ng lalaking yun si Gordon.
Nako, wala ho yun. Actually, nanggaling po talaga ako sa inyo. Kaso sabi ni Sarah, nandito po kayo kaya sumunod na lang ako. Tsaka, may kibalita din po sana ako kung okay lang.
Salamat sa pag-aalala mo kay Maricel, ha? Salamat din, pinagtanggol mo ako kanina.
Damplis lang naman yan eh, ha? Ang bububo niyo kasi, ang bububo niyo dalawa, ha? Di kayo nag-iingat, ha?
Sana iniwan na lang yan sa tatay niya.
Anong iniwan? Anong iniwan, ha? Di ka ba nag-iisip? Di ba namukhaan kayo niyan?
Chang, ganun din naman eh. Kung natuloy yung ransom, ibabalik yung bata. Kung mamukhaan man kami, sana ibinalik na lang yung bata.
Di ba kasama ka sa dumukot? Gamitin mo yung kukote mo!
Chang, ang sa akin lang naman, hindi naman marunong magtrabaho yan.
Eh kaya nga tuturuan, di ba? Bobo ka talaga! Hindi mo ginagamit ang kukote mo! Walang ibabalik na bata dahil mas lalo tayong mapapahamak kay Boss Bert. At hindi lang kay Boss Bert, pati kay Big Boss! Bobo! Bobo! Yantak! Saka pa, Bobo! Bobo kayo! Ang bobobo ninyo! Bobo, tabi!
Yun, nahuli. Yung magulang, pasaway din eh. Ko alam kung ano nangyari doon.
Manong, makinig po kayo. Tulungan niyo po ako, pati po yung kapatid ko. Sige na po.
Bakit? Anong problema, iho?
Hawak po kami ng sindikato.
Okay, hindi ka.
Doon po nila kami tinatago at pinagtatrabaho. Sa pagawaan po ng laruan sa Bulacan.
Anong pagawaan ba tong sinasabi mo, iho?
Yung Happy Toys po. Nandun rin po yung mga ibang batang dinudukot eh.
Kung ganun, i-report natin sa mga pulis to. Sasamahan ka namin, iyo. Sasamahan ka namin, iyo.
Makinig ka sa akin. Paano kung hinanap ka nila? Paano kung pag-initan nila si Empoy? Napakadelikado ng iniisip mo.
Halika.
Baka po maparusahan yung kapatid ko pag nalaman nilang nagsumbong ako eh.
Pero ililigtas nga natin ang kapatid mo. Iyo!
Yan. Dapat ganito yung pagkakalagay, Nicole, ha?
Mom, why do I even have to do this?
Bakit di na ako binigay kay Daddy? Akala ko uuwi na ako eh. Kinukuha na ako ni Daddy. Nung biglang nagkaputukan. Baka nabaril nila si Daddy.
Huwag mo isipin yan. Alam mo, tingin ko nagpapaka-strong yung daddy mo para sa'yo. Para isang araw, makukuha ka niya. Ikaw, naniniwala ka ba? Naniniwala ka ba na strong yung daddy mo? Mabuti naman. Basta tayo, lagi natin ipagdasal na marirescue nila tayo, ha? Huwag ka na umiyak. Huwag ka na umiyak. Sige lang. Ha? Lagay na lang natin ito dito.
Nicole, huwag kang umiyak dito. Kapag nakita ka na naman ni Madam, magagalit na naman yun. Doon ka muna. Tulungan mo muna si Bimbo, wala kang ginagawa.
But I want to stay with Ate Maricel.
Sige na, naku. Okay lang yan. Sige na.
O Bimbo, siya nga pala si Nicole. Turuan mo siya.
Okay po, kuya. Ako nga pala si Bimbo. Kuha ka na ng isa tapos.
Kumusta na yung sugat mo?
Okay lang to. Hindi pa ba bumabalik si Bayani? Tagal niya pa.
Wala pa siya. Babalikan niya yung kapatid niya. Kitang-kita ko yung pagmamahal niya kay Empoy. Kaya sigurado ako, babalik si Bayani.
Salamat nga pala, Julio. Hindi ka nagsumbong kay Madam. Salamat din kasi binilhan mo ng gamot si Empoy. Pasensya ka na sa mga sinabi ko sa'yo, ah. Tama ka. Di kita kilala kaya di kita dapat husgahan. Mali ako nung sinabi kong sanggano ka. Mali din ako nung sinabi kong kriminal ka. At mas lalong mali ako nung sinabi kong patapon yung buhay mo. Yun kasi yung nakikita ko noon eh. Pero ngayon, alam kong pwede kang magbago. Kasi nakikita ko na may tinatago kang kabutihan. Na posibleng mabuti kang tao dati. Sana yung kabutihan mo ang manaig. Sana wag mo lang siyang itago dyan sa loob mo. Sa puso mo.
Malandi kang babae ka! Ah! Hindi mo na ba yan si Julia? Sige, panindigan mo yung pagiging malandi ka! Panindigan mo yan! Panindigan mo yan!
Hello?
Hello, magandang gabi ho. Ito ba si Gordon? Yung nawawala ng anak?
Opo, ako po to. Sino po to?
Susan ho ang pangalan ko. Nakita ko yung picture ng anak niyo. Nakita ko na ho siya.
Nasaan si Maricel?
Hindi ko maintindihan kung bakit galit na galit ka tuwing makikita mo magkausap kami ni Julio. Wala ka bang tiwala sa nobyo mo? Siyempre sa kanya, may tiwala ako. Pero sa'yo, ha, malandi ka? Wala! Ano, ha? Ano ba, Linda? Nananahimik ako at nagtatrabaho dito! Lubayan mo nga ako!
Hoy! Asan si Bayani? Walang sasagot? Empoy, huwag mong sasabihin sa akin nakatakas yung kuya mo, ha? Halika rito! Malilintikan ka sa akin pag nangyari yan! Sabihin mo sa akin ang totoo!
Nasaan ang kuya mo?